Itinanghal na kampiyon sa Magpasikat twenty twenty-four ang grupo nina Kim Chiu, Ogie Alcasid, M C at Lassy sa pinakabagong episode ng It's Showtime na ipinalabas noong ikadalawamput anim ng Oktubre. Sa kanilang pagwawagi, labis ang emosyon ni Kim habang siya ay nagpapahayag ng kanyang pasasalamat matapos ianunsyo ang resulta ng kanilang laban. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Kim, "Thank you po. Gusto lang namin i-share na yung mapapanalunan namin, hindi pa man namin alam yung nangyari sa Bagyong Kristine pero yung charity po talaga namin ay para sa Angat Buhay Foundation." Ipinahayag niya ang kanilang layunin na makatulong sa mga naapektuhan ng bagyo at kung gaano kahalaga ang kanilang panalo hindi lamang para sa kanila kundi higit lalo para sa mga nangangailangan. Dagdag pa ni Kim, maraming maraming salamat. Malaking tulong po to sa lahat ng mga nasalanta. Ang kanyang mga salita ay nagbigay diin sa kanilang dedikasyon na gamitin ang kanilang napanalunan sa isang makabuluhang layunin. Bilang premyo, makakatanggap ang grupo ni Kim ng kabuoang three hundred thousand pesos na kanilang itutulong sa mga biktima ng Bagyong Kristine. Ang halagang ito ay isang malaking tulong para sa mga komunidad na labis na naapektuhan ng kalamidad, na nangangailangan ng agarang suporta at tulong. Ang Magpasikat twenty twenty-four ay hindi lamang isang paligsahan kundi isang paraan para ipakita ang kakayahan at talento ng mga host at performers ng It's Showtime. Sa bawat taon, ang mga kalahok ay nagdadala ng sariwang konsepto at mga nakakatuwang palabas na nagbibigay aliw sa mga manonood. Sa pagkakataong ito, hindi lamang ang kanilang mga talento ang umanig sa puso ng mga tao, kundi ang kanilang malasakit at pagtulong sa kapwa. Ang It's Showtime ay patuloy na nagiging plataporma para sa mga artista na ipakita ang kanilang mga kakayahan, ngunit higit pa rito, nagbibigay ito ng pagkakataon sa kanila na makapag-ambag sa mga makabuluhang proyekto. Ang pagkapanalo nina Kim, Ogie, M C, at Lassy ay isang patunay na sa kabila ng saya at entertainment, may mga layunin silang mas mataas pa ang magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Sa kasalukuyang sitwasyon sa bansa, kung saan maraming tao ang naapektuhan ng mga kalamidad, ang ganitong mga inisyatiba ay mahalaga. Ang bawat kontribusyon, gaano man kaliit, ay may malaking epekto sa mga biktima. Ipinakita ng grupo ang kanilang dedikasyon sa pagtulong, at ang kanilang panalo ay isang inspirasyon para sa iba pang mga artista at tao na makilahok sa mga ganitong proyekto. Sa mga susunod na linggo, inaasahang ilalabas ng grupo ang mga plano kung paano nila ipapamahagi ang tulong mula sa kanilang napanalunan. Ang mga detalye ng kanilang mga proyekto ay tiyak na aasahang susubaybayan ng kanilang mga tagahanga at ng publiko. Sa kabuuan, ang kanilang pagkapanalo sa Magpasikat twenty twenty-four ay hindi lamang isang personal na tagumpay kundi isang hakbang patungo sa mas malawak na pagbabago at pagtulong sa mga komunidad na nangangailangan.
Ang kanilang kwento ay nagbibigay inspirasyon at nagpapaalala sa lahat na sa kabila ng mga pagsubok, may pag-asa at may mga taong handang tumulong at makiisa para sa ikabubuti ng iba. Ano ang sa inyo sa balitang ito?